Loy Madrigal, gigatakdang musa kag kasong attempted murder, bato kang Medellin, Mayor Ricky Ramirez. Human siya nakaangko ng bunog sa iyang naong, samad sa iyang tuhod o pinusilan sa iyang karong adlawa. Sa amang kang Madrigal, kaganina, matod ni nga musang at siyag attempted murder, bato kang Ramirez. I am uh, filing uh, a, a, attempted murder case uh, ng na towards uh, Ramirez. Uh, Ramirez is a mentally unstable and

uh, ganban Si Madrigal kanhi Capital Chief Security Officer ni Butiag nga alas 7 kagani ng buntag nag-abot sila ni Ramirez sa usa ka motel sa Taytay Bugo lalawigan sa Subo. Matog ni Madrigal nga iyang nakita si Ramirez nga adunay kaubang babay nga migawa sa iyang lawak. Pagkakita ni Ramirez niya giduos siya niini ug daw lagot kaayo kini nga gikompronta niya. Dugang ni ini nga iya panghisuwayan pagkuha og video ang giingong pagpanghasi ni Ramirez apan wala kini record. Tungod sa nabantayan ni Ramirez nga pagkuha og video hinungdan nga gisup magsiya ni Ramirez sa naong. Isi o usab sa kaugalingon si Madrigal Mibaus ug sukmag kang Ramirez. Dugang ni Madrigal nga sa dihang mulakaw na unta kini sa maong dapit giingong gipusil ni Ramirez ang iyang sakyanan apan wa makalapos ang bala. Tungod sa iyang kahadlok, digawas siya sa sakyanan o nitago sa kasagingan o gipaabot nga makalakaw ang grupo ni Ramirez. Samtang sa iyang Facebook account, si Mayor Ramirez nagpost usab og status din makita ang yang bunog nga naong gikan sa Sukmagdaw ni Madrigal. Matod ni Cebu Provincial Police Director Clifford Gay Ranod nga usa ka hot pursuit operation ang gilunsan karong adlawa batok kang Ramirez. Mao na kini ang ikaduhang higayon diin nagkabangi si Madrigal O. Ramirez. Ang uwahi nilang na nahitabo niya tuig 2013.